Ating pakinggan ang opinyon ng iba. Kami ang Group 4 sa Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Sa pamamagitan ng pagsusurvey sa limang estudyante ay ating malalaman ang paggamit ng wika sa pang-araw-araw na pakikipagkomunikasyon.
Maaari mo bang sabihin ang iyong pangalan at grade?
Ako pala si J.S. Navarrete at galing sa Grade 9 Dolores.
Ano ang huling blog na nabasa mo?
Wala.
Sa alin-aling lugar mo higit na nagagamit ang wikang Filipino?
Ginagamit ko ang wikang Filipino sa pag-type ng subject namin.
Kailan ka huling nagpadala ng text message o SMS?
Kagabi.
Maaari mo bang sabihin ang huling mensahe na pinadala mo?
Good night.
Ano ang pinakahuling video sa YouTube na pinanood mo?
Mga content creator. Yan.
Ang video ba ay nasa wikang Filipino, Ingles, o Taglish?
Taglish.
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo o magazine?
Kahapon.
Ang binasa mo ba ay nakasulat sa Filipino, Ingles, o Taglish?
Nakasulat sa Filipino.
Ano ang pangalan mo?
Pangalan ko ay Laika Kundiman.
Kailan ka huli nag-post ng status sa Facebook o Instagram?
Kagabi.
Naalala mo ba kung ano ang nilalaman ng huling post mo?
Hindi po.
Number 2, kailan ka huli nagpadala ng text message o SMS?
Kanina.
Maaari mo bang sabihin ang huling mensahe?
Good evening.
Ano ang pinakahuling video sa YouTube na pinanood mo?
Di ko po alam.
Ano ang huling blog na nabasa mo?
Di ko po rin alam.
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo o magazine?
Last year.
Ang binasa mo ba ay Filipino, English o Taglish?
Filipino po.
Ang pangalan ko po ay Bruce.
Kailan ka huling nag-post ng status sa Facebook o Instagram?
Noong isang araw.
Naalala mo ba kung ano ang nilalaman ng huling post mo?
Hindi na.
Kailan ka huling nagpadala ng text message o SMS?
Kanina lang.
Maaari mo bang sabihin?
Hindi.
Ano ang pinakahuling video sa YouTube na pinanood mo?
Ang huling video na pinapanood ko sa YouTube noong isang araw ay tungkol iyon sa artificial intelligence.
Ang video ba ay nasa wikang Filipino, English, Taglish?
English.
Ano ang huling blog na nabasa mo?
Wala.
Kailan ka huling nagbabasa ng dyaryo o magazine?
Last month.
Okay. Ang nabasa mo ba ay nakasulat sa Filipino, Taglish o English?
Nakasulat iyon sa Taglish.
Ito ang mga katanungan. Kailan ka huling nag-post ng status sa Facebook o Instagram?
Kahapon lang.
Pangalawa, kailan ka huling nagpadala ng text message o SMS?
Kagabi.
Pangatlo, ano ang pinakahuling video sa YouTube na pinanood mo?
K-pop Demon Hunters.
Ano ang huling blog na nabasa mo? Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo o magasin? Ito ba ay ang binabasa mo ba ay nakasulat sa Filipino, English, o Taglish?
Kailan ka huli nag-post ng status sa Facebook o Instagram?
Kahapon.
Naalala mo ba kung anong nilalaman ng huling post mo?
Mga pictures.
Kailan ka huli nagpadala ng text message o SMS?
Kanina.
Maaari mo bang sabihin kung ano ito?
Kumain na ako.
Ano ang pinakahuling video sa YouTube na pinanood mo?
Insidious.
Ano ang video? Ito ba ay Filipino, English, or Taglish?
English.
Ano ang huling blog na nabasa mo?
Hindi ako mahilig manood ng
Kailan ka huling nagbasa ng dyaryo or magasin?
Last month.
Ang nabasa mo ba ay Filipino, English, or Taglish?
English.